Madalas na makatanggap ng mensahe at tawag si Tatay Rudy, pero ilan sa mga ito ay mula sa mga hindi niya kilalang numero na mayroong samot-saring alok o kaya naman ay nanalo siya ng mga papremyo.
Hindi ko na inano, hindi ko na ano, basta kasi kung pamilyar man sa akin siya, bakit ayaw kong tawagan? Kasi pag tinawagan ako, sasagot ako eh. Pag sinabi ko sino ito, at least na pagpapakilala kagad siya. Kung hindi ko kilala, sorry.
Kung si Tatay Rudy papremyo ang natatanggap na mensahe, paglabag naman sa batas trapiko ang lumabas kay Tristan. May link pa nga na ibinigay para raw makita ang kanyang violation. Dahil sa takot, binuksan niya ito at napunta sa isang website. Pero agad daw siyang naghinala nang hingiin na ang kanyang bank details.
Nagulat ako, sabi ko hindi, hindi ko naman nagagamit yung sakyan ko, three, uh, kwan na, halos one week na, ganyan. Tapos nung tinype ko yung kwan, yun nga, lumabas na ang violation ko daw is three K, ganun. Tapos direct daw sa kung video daw, kung video ko daw babayaran or GCash, ganun, ganun. Tapos nung tinry ko naman yung motor ko naman, yung plaka ko, yung plaka ng motor ko. Same din yung lumabas, cellphone din. Kaya sabi ko, ah, scam to, sabi ko ganun. Sana lumaban din kayo ng patas kasi alam mo naman yung mga hirap ngayon dito sa bansa natin, di ba?
Si Tatay Rudy at Tristan ay kabilang lamang sa animnapu't pitong porsyento bilang ng mga Pinoy na madalas makatanggap ng text scams. Ayon sa pag-aaral, kalahati sa bilang na ito o nasa higit tatlumpu't tatlong porsyento ang naengganyo pang pasukin ang link. Mukha kasing lehitimo ang itsura nito. Pero ayon sa Department of Information Communication Technology o D I C T, lubhang delikado at nakakaalarma raw ito.
Usually po, yung click, yung message nung pong link na yun, eh loaded po, hindi po kayo pupunta sa link po ng legitimate website po. May pupunta po kayong website po na iba.
Sa pag-aaral ng twenty twenty-four Asia Scam Report, hindi raw bababa sa labing-anim na libong piso ang natatangay na pera sa bawat biktima ng scam. Kadalasang mabiktima raw dito ang mga may edad labing walo hanggang dalawampu taong gulang.
Lumipat po kayo sa apps mismo, doon kayo mag-transact. Huwag po kayo mag-transact, huwag kayo magkiklik ng link sa text po. Kasi po may technology na po. Ganon. Sa public, nananawagan kami, pag may natanggap kayong text message, nagpapaklik sa link, lumabas po kayo sa text message, pumunta kayo sa legit website o legit apps, doon kayo mag-click po.
Pero po yung pong SIM registration, we're encouraging po yun. Kasi po it greatly help yung po mga um, manloloko po at yung po mga scammer.
Pero paano nga ba makaiwas dito? Una, huwag daw agad na magtiwala sa mga ipinapadalang mensahe, lalo na kung hindi kakilala. Pangalawa, suriin kung lehitimong website ng bangko ang pinaglagyan ng pera. Sa ganitong paraan daw, masusuri kung peke ang promotion. Pangatlo, huwag basta-basta ibigay ang impormasyon gaya ng pangalan, cellphone number, address, email at iba pang mahalagang impormasyon. At pang-apat, huwag maniwala sa mga papremyo, lalo na kung wala namang sinalihang patimpalak o kaya ay humihingi pa ng pera para makuha ang papremyo. Sa ngayon, mayroon ng batas na naglalayong pagtibayan ng fraud prevention system ng mga bangko, e-wallet providers at payment services sa bansa. Sa ilalim yan ng Republic Act Number one two zero one zero o ang Anti-Financial Account Scamming Act o AFASA na nilagdaan ni Pangulong Marcos Junior Hulyo labing ngayong taon. Ang mga mapapatunayang lumabag dito ay posibleng maharap sa parusang apat hanggang walong taong pagkakakulong at multa na hindi bababa ng limampung libong piso at hindi lalagpas ng sampung milyong piso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.